Nandito pala tayo ngayon sa bukid ng Mahinay, Sitio Mahinay. So, Sitio Mahangin pala, nakalimutan ko. <laughs> Kala ko Mahinay. Ayan, bukid dito sa kaliwa, bukid din kahit saan ka tumingin, bukid. Dagat sa likod. Ayan, malapit lang yung dagat. Pero lumipat kami ng pwesto kasi doon sa pinestuhan namin kanina, doon yun sa tuktok talaga ng bundok. Eh, ang daming langgam. Kaya naghanap kami ng pwesto. Dito kami kakain. Ayan. Ito yung lato natin, naluyot na. At ito yung kanin, guys. Sa dahon. Ayan. Panigurado mabango ito. Masarap yung ano, kanin na binalot. Ang dami naman yata nito eh. Ayan. Oh, wow, ang dami. O, di ba magutom ka pa ba nito? Ayan. So, ayan yung ating pagkain, yung ating kanin. At ito, saging. May baon din kami saging. Ayan. Gusto sana namin pumunta sa bukid. Ang kaso lang, ay sa ano, dagat. Ang kaso lang, parang napapagod na ako. At yung lupa dito guys, kulay sobrang dark red. Parang dark maroon, brown, ganun. At yan lang yun. At meron din ako dito kinilaw. Yan, yum, yum. So ano pang hinihintay natin? Kain na na. Let's eat. Ayan, so kamay ko ayaw talaga niya matanggal. Kakain na tayo guys. Ang sarap. Plus lato. Ano itong lato namin? Sausaw sa kinilaw. Ang sarap. Kain na kain. Ayun, narinig nyo may pambot dun, oh. Dagat. Pambot ba yan, oh?
Pambot.
Pambot. Parang motor.
Yun, oh. Hindi, matanaw yan dito.
Yan, oh.
Yun, oh. Yun.
Sarap.
Grabe. Ano yun? Gangis? Narinig nyo yun? Diba, what sound? Ang lakas ng gangis, no? Tapos yung ano? So, ayun na guys. Yan lang muna ang ating video for today. Thank you for watching. Abangan nyo mga susunod nating video. Kasi itutour ko kayo sa mga bukid. Bukid lang dito sa Dinagat Island. Bye-bye!